Hello, good day sa inyo. Ang kwento ngayon ay tungkol sa World War II, tara samahan niyo ako. Ang World War II ay isang malawakang digmaan na nangyari mula 1939 hanggang 1945. Ang digmaan ay nagsimula nang ang Germany, na pinamumunuan ni Adolf Hitler, ay nagsagawa ng mga paglusob sa iba't ibang bansa sa Europa. Ito ay nagresulta sa pakikilahok ng maraming bansa, kabilang ang United Kingdom, France, Soviet Union, United States, at iba pa laban sa Axis powers na binubuo ng Germany, Italy, at Japan. Ang World War II ay nahati sa dalawang malaking front, ang European Theater at Pacific Theater. Sa European Theater, ang labanan ay naganap sa mga bansa sa Europa, kabilang ang France, Poland, at Russia. Sa Pacific Theater naman, ang digmaan ay naganap sa mga isla sa Pasipiko, tulad ng Japan, Philippines, at iba pa. Ang digmaan ay nagdulot ng malawakang pinsala at pagkasira, kasama na ang pagkamatay ng milyon-milyong tao. Ang kaguluhan sa Europa ay nagtapos lamang nang maipanalo ng mga Olea ang mga Axis powers noong 1945. Ito ay kasunod ng pagbagsak ng Nazi Germany at pagpapatalsik sa kanilang lider na si Adolf Hitler. Sa Pasipiko naman, ang digmaan ay nagtapos matapos ang pagbomba ng mga Amerikano sa mga syudad ng Hiroshima at Nagasaki, na humantong sa pagpapahayag ng pagtatapos ng digmaan sa rehiyon. Ang World War II ay nagdulot ng malawakang epekto sa mundo, kasama na ang pagbubuo ng United Nations upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa pandaigdigang antas. Ito rin ang nagbigay daan sa pag-usbong ng mga superpower tulad ng Estados Unidos at Union ng Sobyet, at nagtakda ng pundasyon para sa mga pangyayari at alitan sa mga dekada na sumunod.